Good morning, good morning, sabi ni Idol. So try natin ngayong umaga, Idol. Balikan natin yung Khobar kung makakadali tayo. Sana makadali tayo ngayong umaga. Solo ride na naman tayo mga idol.
Sa finger. Kita ko yan, wala. Wala ko sa namin, dahil na kami.
Oh.
Ang daming kubar sila.
Mga Friday yun.
Master Ed, kasama ko si NTV.
Yan ah, good morning.
Yan. Pascual, tapos si Pinoy Good Vibes. Yan. Kita-kita kami dito sa isang spot. Iisa lang din ang huli namin, puro damo. Lulupit ang scooter ng dalawa. Oh. Bye. Yan sila. Hindi na kayo nambabagos dito.
Tingin nga kami, wala. Wala ka.
Sigurado kaya nasaan? Hindi nag-ano yan, ano?
Yung mga Eric, yung mga kasama rin na ano, anong kahapon, nagpunta rin doon sa
Sa Todo daw kahapon yung grupo dito mga idol.
wala na doon.
Sa
Sa atin. Kasi ba yun, dami.
eh mga idol, tong daan na to, dire-diretso na dagat yan. Parang bumagal yung ano natin, takbo.
Ay, pulis naman to. Ano ba nila ano? Ay, kasi namimit ko, no? Ano nahuhuli dito? Yung pasting ko wala eh. Ay, doon tayo magkakasting mga idol. Yan, dami na naman, dapat naman ang gagawin dito. Mga idol. Sayang na, hindi tayo na padestino sa malapit na dagat. Kailangan pa natin bumiyahe. Mga idol. Dito na po tayo. Banda sa tower. Kung nakikita niyo yung ano na yan, yung tinatawag dito ang bahay ni Piccolo. Ayan. Ito ko daan. Ayan. Dito rin tayo kahapon mga idol, kaso hindi tayo sinerte mga dali ng pangulam. Ayan. Tapos yung scooter natin, mabilis mag-drain. Palitan lang siguro ko ng battery. Yung mga idol, magandang area din yung pamimilitan. Mga barracuda din yung nahuhuli dyan. Oh, ang laki ng TV dito lang sa tabi ng highway mga idol. TV nasa tabi ng highway. Alright. Mga idol. Yan yung tinatawag dito sa Khobar na bahay ni Piccolo. Yan. Dragon Balls. Yan. Nakita niyo mga idol?
Ayan o. Ayan. Ayan mga idol. Yan ang bahay ni Piccolo. Oh. Ayan. So malapit na tayo sa ating spot mga master. Alam niyo ba bakit yung mayroon pang mga bakal na ganyan mga idol? Kasi dagat din to dati. Itong tinatakbuhan natin, dagat pa to dati. Yan. Oh, may dalawa tayo mga kababayan, bikers. Ayan sila. So kung dito tayo pumisto, pwede rin. Maganda rin dito. Pero sige, pwede. Dito tayo tatawid. Titingnan natin dito. Ayan. Tawid na tayo. Para sigurado sa sure ball. Ayan. Op. Sira naman itong nila. Diretso na tayo tawid. Pero pwede maki-charge siguro dito sa Muslim. Yan mga kababayan natin mga pool. Shout out. Dito na. Maraming damo. Madamo pa rin. Kahit maraming damo. Madamo ang dagat.
Ang damo ang dagat mga idol. Dito tayo sa gitna ng pisto. Ano ba? Ayan mga idol, dito pala. Maraming bangus yan dito. Dito tayo pisto sa dito pala gitnaan dito mga idol. Ayan mga booking natin. Pisto. So, shout out pala dito sa mga Pilipino. Sa mga Pilipino galing Saudi, galing Pinas. Tayo pipisto. Parang dami damo. Dito tayo sa pinaka. Dito tayo pinakagitna. Ayan, dito tayo. Alright guys. Pistol curves. Para makadali. Pukol tayo mga master. Unang pukol. Sabit. Iyon lang mga master. Ito ang ayaw na ayaw ko sa lahat, yung maraming damo. Hindi pa rin nauubos yung damo. Kahapon dami. Pag marami kasing damo, pukol ulit. Baka makadali. Wala talaga. Dami pa rin damo. Shit. Minsan lang makapakubar na. Pukol tayo mga master.
Doon sa finger, nakita mo yan yung ano, pitong lapis huli namin, dami pa namin nakawala.
Oo.
Oh.
Nung last Friday yun.
Daming kabasi doon eh.
Oh. Master Ed, kasama ko si NTV.
Ayan ah, good morning.
Yan.
Yung Kevin Pascual.
Pascual, tapos si Pinoy Good Vibes. Yan. Kita-kita kami dito sa isang spot.
Oo.
Naka-scooter na lahat.
Iisa lang din ang huli namin, puro damo.
<laughs> Puro daw mga huli.
Ah, ang lulupit ng scooter ng dalawa, oh.
Pido.
Hmm. Tibay. Ayan, yan sila. Hindi na kayo nambabagos dito.
Baka next week.
Wala.
Nagtingin nga kami, wala.
Hmm.
Walang ano.
Tagal na.
Si Bordado kaya nasaan? Hindi nag-ano yun, eh, no?
Yung mga Eric, yung mga kasama rin na ano, nung kahapon nagpunta rin doon sa ano, finger.
Sa...
Finger. Pero wala na yung mga lapis.
O, doon daw kahapon yung grupo sa ano eh.
Nawala na doon.
Sa...
Sa finger. Nung last Friday, dami.